Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong balita, post ng Ang Balita Ngayon. Pahayag ito ni former Ombudsman Samuel Martires. Title, "Martires, I am not PRRD's puppy." Hindi ako tuta ni <laughs> dating Pangulong Duterte. Former Ombudsman Samuel Martires has denied allegations that he is a puppet of former President Rodrigo Duterte while clarifying that the former president has never intervened or ordered him ever since he was appointed to the Supreme Court until becoming the Ombudsman. According to Martires, former President Duterte's only clear instruction was to do his duty and it never asked for favor or protection for anyone. Oh, ito ang sabi niya. "I am always connected to Duterte. I will clarify again that when Digong appointed me, Digong just told me, 'Do your job.' Not even a word to Digong I heard. Some, can you give it? Some, can we? No." Wow! Yan ang maganda. <laughs> So, dito natin, okay, ako, naniniwala ako dito kay Ombudsman Samuel Martires. He is a man of character and integrity. <coughs> He rose from the ranks. Nabasa ko yung kanyang parang short biography, ni-research ni Kipichu. Parehas daw silang Waray. Galing siya sa pobreng pamilya. Siya lang ata ang abogado sa pamilya niya. So, talagang nagsumikap hanggang naabot niya yung naabot niya na walang mga kuni-connection. Oh. So, hindi siya inappoint ni PRRD dahil malapit siya kay PRRD. He was appointed because of merit, kung ano siya talaga. At ngayon, binabanatan siya. Ano daw, secret. Secret, yung pag-reverse niya sa dismissal order ni then Congressman Joel Villanueva, secret daw, kung ano-ano binabato. <laughs> Dahil lang sa napahiya sila, na kuryente, salita ng salita, akala nung isa na nandyan pa yung dismissal order, eh, na-dismiss na pala. Eh, sabi, hindi alam ng taong bayan. <laughs> But the fact remains na yung dismissal order na yon, yung reversal pala, na ipasok sa management system ng ombudsman. So bakit secret? Tapos, properly transmitted sa Senate. May post ang ano, kita ko post ng Net25, nalagay doon yung talagang transmittal, official transmittal from the Office of the Ombudsman to the Senate President, basta 2019. So paano naging secret? Naging secret lang dahil hindi sila nagre-research. Kaya medyo nakuryente sila. So balik tayo dito. Inong lumabas yung suspension order ni former Governor Gwen Garcia sa Cebu, yun na naman, dahil daw appointee siya ni Digong. Kaya parang ginagamit yung influence ni Tatay Digong natin, kaya sinuspend si Governor Gwen Garcia. Mga ganon. Ngayon, mabilis pa sa alas 4, dismiss na yung kasong naisampa laban kay Gwen Garcia. Who are we in power for? Ganyan talaga ang buhay, weather-weather lang. Okay, so ako naniniwala ako na hindi itong si Ombudsman Martires, eh, hindi niya ginagawa yung desisyon niya na may pressure. Yun nga, wala ngang hiniling, wala man lang tawag ni PRRD sa kanya. Yun ang maganda. Oh, meron pa akong nabasang post, statement din ni Ombudsman Martires na "I am not a DDS, but I am a Marcos Senior loyalist." Ha. So parehas ko pala, I don't know sa inyo ha. Hanggang ngayon, kahit anong nangyayari dito sa Marcos Junior administration, nandun pa rin yung mga magagandang nagawa ng Marcos Senior, hindi ko makalimutan yun. Although meron din siyang nagawang hindi maganda. Ay talagang ganyan ang buhay ng tao, but it does not mean na kalimutan ko yung magandang ginawa ng Marcos Senior. Ang isang hindi ko makakalimutan, yung nakapag-aral kaming mag-asawa. Galing kami sa pobreng pamilya.
Nakapagkolehiyo kami dahil ang Marcos Sr. nagpatayo ng maraming state colleges and universities sa buong bansa. Kaya nung mag-college na kami, scholar kami ng bayan doon sa aming probinsya sa La Union. Don Mariano Marcos Memorial State College ba noon? Ngayon, State University na. Yan ang hindi ko makakalimutan na ginawa ng Marcos Sr. Kaya, Marcos Sr. loyalist kami. But kung Marcos Jr., kabaliktaran. Sinasabi ko sa aking mga anak, lalo na mga apo, the worst president that we ever had is Marcos Jr. At anong pruweba? Ito ngayon. Itong talamak na korupsyon. Oh, gawain ba yan ng magaling na presidente? Na grabe, the worst in history itong korupsyon ngayon. Tapos sabi pa ni Auntie Claire na dahil daw sa presidente, namulat ang isipan ng taong bayan sa nangyayaring korupsyon dahil inexpose ng presidente. <laughs> Anong inexpose? Inallow niya. He allowed it to happen. Because of his weak leadership, pinabayaan lang niya mga galamay niya, mga alyado niya, gawin kung anong gusto. Wala siyang ginawa kundi pirma ng pirma. Kaya ito, nagka loko-loko na tayo. Sana naman hindi babagsak ang ating ekonomiya ng dahil sa talamak na korupsyon sa ating bansa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
So karon naa ako sa area ni Kuya Richard kay mag-abono siya kay nagtulo na ka bulan ang iyang kape. So tulo ka bangag tag isa ka kutsara nga Wilgrow.
Makuti labi gali ko kuan.
Kahoy.
So tulo gyud ka bangag.
Kahoy.
Isa ka kutsara nga Wilgrow.
Pagkiti ko tagtimpla ho.
So mga tambok gyud nga sidling ng kape.
O karon naga-spray kay humana og abono.
Tangkaw. Salamat sa nag-sponsor na aning kape kay katulo nga bulan. So nakita na nako gyud nga ang tubo sa akong tinanom murag buuswag na gyud og maayo na pud og tubo. Kay salamat kung kuan kasi mo na ni dugang ikasuporta nako sa akong estudyante pod kay nangandoy ko nga maka taas og grado kay sponsor Ginoo.
O sige kuya. O sige kuya, salamat pod.
Salamat.